Kababayan ko. Kikiligin po yung mga DD shits ngayon. Yeah, mga kababayan, kikiligin po yung mga DD shits ngayon. Mga kapatid, alam niyo po kung bakit, mga kababayan ko. Yung sinasabihan nilang diwata, yung diwatang pulis daw na sinasabihan nila, mga kababayan, aba, mga kapatid, PNP chief na. Gusto ko makita ngayon yung mga nagsasabi na vlogger kay General Torre. Lumabas yung mga nagsasabi, oh, si Diwata, Diwata. O ngayon, tignan natin sino magiging diwata sa atin ngayon. <laughs> Yung sinasabihan nyo na nagpakulong kay Quiboloy, kay Duterte, and everything, <laughs> mga kababayan ko. Well, at walang kinatatakutan na pulis, eto na. PNP chief na, mga kababayan. Sir Nick! Sir, congratulations para sa inyong bagong promotion. And welcome po sa pagiging PNP Chief ng Pilipinas, General Nicolas Torre! <laughs> Ang sarap, ang sarap, ang sarap bumate eh. O sige. Eh, pwede. Anyway, mga kababayan ko, nais ko lang pong ako pinatutuwa para kay General Torre. Kasi napakabait na tao nito sobra. He is a police na talagang down to earth, mga kababayan ko. Hindi mo pwedeng hindi respetuhin eh. Pag tumayo tong tao na to, mga kababayan ko, re-respetuhin at re-respetuhin mo. The way she talk, the way he talks, mga kababayan ko, the way na-appreciate ka niya, everything, mga kababayan ko. Bibihirang makakita ng ganyang pulis, mga kababayan ko, na Gen Z, mga kababayan. Eto, panoorin natin. Si General Torre.
Hinirang bilang bagong hepe ng PNP si Police Major General Nicolas Torre III na nanguna sa pag-aresto kina dating Pangulong Rodrigo Duterte
Isa sa mga biggest achievements niya yan.
at Pastor Apollo Quiboloy.
Tapos talaga siya dun.
Ang naging papel dyan ni Torre ang ilan daw sa mga dahilan ng pagpili sa kanya sa posisyon ayon sa palasyo.
Ayun na. <laughs> Klarong-klaro. Ayon sa palasyo.
At nakatutok si Ivan Mayrina.
Wala nang usap-usapan. Ayan o.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir. Let's go.
Grabe to si General Torre pala nung ano, no? Talagang ito yung kinabiliban ko sa kanya eh. You are under arrest! By ganito, ganito, ganyan. Di ba?
Posas, please. Posas.
Ang operasyon para sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte pagdating mula sa Hong Kong noong March 11.
Ayan pa.
Sinundan ng tensyonado mga tagpo sa pagitan ng mga pulis at ng mga abogado ng dating Pangulo sa buong maghapon.
Alam mo ah, si General Torre lang ang malakas ang loob na dumampot kay Duterte. Lahat kasi ng mga ano, masyadong down eh. I cannot discuss, I think pwede ko naman discuss sa inyo.
Na-meet ko si General Torre. Yeah, personally, mga kababayan ko. Gusto nyo makita, papakita ko sa inyo. Na-meet ko si General Torre personal. Ayan o, papakita ko ha. Oh, ayan. Kita nyo, mga kababayan ko? Ako to, with General Torre. Tandaan nyo yung laptop niya, may logo ng INC, ano? Oh. Na-meet ko si General Torre in person. Mga kababayan. Alam mo, I think some of the stories pwede ko i-discuss sa inyo eh. No? Pwede ko i-discuss. Alam mo kung paano, mga kababayan ko. Ganito. Makinig kayo sa akin. Si General Torre, galit siya sa mga lumalabag talaga sa batas. Mga kababayan ko. Sobra, mga kababayan ko. His passion pagdating sa trabaho is dedicated for our country. Kung sino nakaupo ngayon, yun ang poprotektahan niya because that is under the Constitution. That makes sense for me, mga kababayan ko, na ganun si Torre. Well, para sa akin, gusto ko yun, mga kababayan ko, because his loyalty sa mga nakaupo ngayon. Nag-meet kami when he was in CIDG director, mga kababayan ko. At first time ko na-meet siya. Tuwang-tuwa ako kay General Torre. Sabi ko, ngayon lang ako nakakita ng pulis, mga kababayan ko, na sobrang patriotic sa pagiging pulis and ayaw na ayaw niyang madungisan ng pagiging pulis niya. Doon ko nakita si General Torre na maayos talaga kausap. Ilang beses ko na nakasama yan si Torre na ano na kasi na-destino rin naman ako sa ano, sa QCPD. Siya ang DD ng time, director nun, mga kababayan ko. At content creator naman ako sa QCPD nun. Laging ano, pag in-approach siya ng mga kanyang mga tao, mga kababayan ko, talagang down to earth. Sige, Sir Torre, dyan na to. Sir Nick, pangatawag sa kanya, Sir Nick. Mga kababayan ko. Talagang ano, kilalang kilala na ano, kilalang kilalang ano eh, kilalang kilalang parang ano eh. Hindi siya Robin Hood eh. Parang ano eh, para siyang si Robocop, mga ganun, <laughs> mga kababayan ko. Matikas. Lagi may dalang radyo dito yan, mga kababayan. Matikas ang si General Torre. Ganun katindi. Si Didi. Didi kasi tawag namin yan doon eh. Ngayon, mga kababayan ko, natuwa ako sa kanya dahil sa pagiging patriotic niya sa bansang Pilipinas. Hindi siya natakot i-implement yung batas. Yeah, correct. Hindi siya natakot i-implement yung batas na hulihin si dating Pangulong Duterte. Kung ibang pulis to, mga kababayan ko, medyo iilag eh. But still, General Torre, mga kababayan ko, talagang idol. Bakit? Sabi niya, nagkasala ka sa batas. Ganyan nga, pak, pak, pak. At isa pa, mga kababayan ko, isa sa mga nasabi ni Sir Nick to sa akin eh. Sorry Sir Nick, kakwento ko na.
Galit na galit siya dito sa ginawa ni dating Pangulong Duterte. Oo. Alam mo ba't nagalit si nakwento sa akin ni Sir Nick to? Kasi sabi ni Digong, mga kababayan ko, sabi niya sa mga pulis, patayin niyo pag nanlaban. Labag sa damdamin ng pulis, mga kababayan ko, yung gagawin na inutos ni Duterte. Kaya nga malakas ang loob ko, mga kababayan ko, na sabihin to eh. Mga kababayan eh. Sa totoo lang, malakas ang loob ko na sabihin to, mga kapatid, na si Duterte talaga ang nag-utos na pumatay ng pumatay ng maraming Pilipino dahil sa drug war niya. Siya ang nag-utos sa pulis. Alam mo anong mangyayari sa pulis during that time, mga kapatid, kapag hindi sinunod yung sinabi ni Duterte? Sila ang babalikan. Yeah, mga kababayan ko, pag hindi mo ginawa yan inutos ni Digong at itong si Bato ang PNP chief nun, kayo babalikan ni Digong, mga kababayan. Totoo yun, mga kapatid. Hindi tayo nagsisinungaling dito, ha. Tama nga. Bilog ang mundo. Ngayon, umangat naman ang mga pulis. Binalikan si Duterte. Mga kababayan ko. Sa tingin nyo, ilang pulis ang nag-resign? Napakarami. Ilang pulis, mga kababayan ko, ang nakasuhan? Napakarami, mga kababayan ko. Ilang pulis ang nawala ng serbisyo? Napakarami. Total naman, mga kababayan ko, sabi naman ni Duterte, di ba? Aakuin niya lahat kapag siya ay pinakulong. So, akuin mo sa Netherlands, di ba? Diyan ka sa Netherlands. Harapin mo yung ikakakinaso sa'yo. Di ba? Kaya nga akong galit na galit eh. Alam mo kung bakit? Bakit galit na galit ako kay Duterte ngayon? Because he have an instruction to the police na kumitil ng buhay. Which is walang choices sa mga police kundi sundin yung utos. Mga kababayan. Tapos sasabihin nyo si Duterte ang napakaganda ng ginawa sa bayan. Kaya ako bumilib kay Nicolas Torre, wala siyang takot na arestuhin tong tao na to. Alam mo, para sa akin, rebanse to eh. So totoo lang, rebanse to. Ito yung ganti ng mga pulis na kinasuhan, nakakulong ngayon, at ano mga kababayan ko, mga nawala ng trabaho at benepisyo at nagretiro. Iginanti na kayo ni Nicolas Torre ngayon doon sa tao na nag-utos sa inyo ng mali. Kaya nga hindi ako nagtataka, mga kababayan ko, na maging PNP chief to someday. And this is what happened.
Di ba? One of biggest, biggest accomplishment is Quiboloy, mga kababayan ko, the pastor rapist, mga kababayan ko, and the pedophile Duterte. Ayan. Dinampot ni Torre. Isa yan sa mga pinakamalaking achievement ni Torre, mga kababayan ko. Big fish, ika nga nila, mga kababayan. Tuloy.
Hanggang sa maisakay siya sa eroplanong nagdala sa kanya sa The Hague.
Di ba?
Pinamunuan ni Criminal Investigation and Detection o CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. Bago yan, bilang director ng Davao Police Regional Office, si Torre din ang nanguna sa pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy.
Yun. Isa pa yan.
Nagtagal ang operasyon ng ilang linggo na kinailangan isagawa ng libu-libong pulis sa gitna ng pagpalag ng mga miyembro ng KOJC bago tuluyang mapasakamay ng pulisya si Quiboloy.
Ganyan ang nangyari doon.
Si Torre may bagong misyon simula sa June 2. Siya na kasi ang hinirang na bagong hepe ng Philippine National Police. Pagkumpirma ng palasyo, kabilang sa dahilan ng kanyang pagkakapili, ang naging papel niya sa dalawang malalaking misyong ito.
Si
Well, General Torre deserved it, mga kababayan ko. Eh, siya lang yung may bayag eh. <laughs> Mga kababayan eh. Di ba?
Presidente always demands performance. Kahit na ano yung pinagawa sa iyo, you must exhibit some level, high degree level of performance.
Correct.
So maybe that is one. I'm not going to discount that. But there may be other qualities
That is merit for General Torre and that is in history, mga kababayan ko. Sino pag tinanong ka apo kanino ni General Torre, yan ang nagpakulong kay ano, yan ang nagpakulong kay Digong. Ganun kagad ang tao. Kaya nga sabi ko nga mga, I'm very proud to General Torre. Ayan no. Meron akong book ni General Torre. Sinign niya yan, mismong pirma pa ni General Torre yun, mga kababayan ko. Kaya I'm very proud to Sir Nick, 'di ba? Kasi ganyan. Hello po, Tita Ami Campbell. Oh, ayan na si General Torre ngayon. And he deserved it, mga kababayan ko, 'di ba?
of General Torre that he might have considered. Lahat ng promotion, reward yan, ano? But most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit.
Bago pamunuan ng Davao Regional Police, hepe ng Quezon City Police District, si
Ayan, no, di ba? Tama ako.
Nagbitiw siya kasunod ng kontrobersyang pinaboran umano niya ang road rage suspect at dating police na si Wilfredo Gonzales. Si Torre ang unang graduate ng Philippine National Police Academy o PNPA na hahawak sa pinakamataas na pwesto sa pulisya.
Well, one of the best police talaga is General Torre. What can I say to General Torre? You're the best, sir. Snappy. Napaka-snappy. <laughs> Well, mga kababayan, Tignan, gusto kong makita ngayon yung mga nagsasabi kay General Torre ng diwata. <laughs> Maraming salamat po, Tita Ami Kimbell, for your super chat. Gusto kong makita ngayon yung mga matatapang na vlogger na nagsasabi ng diwata kay General Torre. Yung mga nanlalait, di ba? Ngayon nyo laitin to. Di ba? Ngayon nyo subukan. Ngayon nyo daragin si General Torre. Tingnan natin kung makakapalag kayo. Ito lang sasabihin ko. Suportado ng taong bayan ang bagong muka ng PNP. Mga kababayan ko. Ang bagong muka at ang bagong PNP chief. Tandaan niyo yan. I'm very excited for General Torre kung anong gagawin niya sa ating PNP. But I think, mga kababayan ko, ako na nagsabi sa inyo, mga kapatid, matututo kayo, may malalaman kayo sa kanyang mga gagawin. Change is coming to the PNP. Kung magaling si Marbil, mga kababayan ko, magpapakitang gilas si General Torre. Ay, di pala magpapakitang gilas. Pakikita niya kung gaano siya kagaling maging isang pulis talaga. Kaya I'm very proud of that, mga kababayan ko. Maraming salamat once again kay Tita Ami Campbell, kay Ma'am Cecil. Ayon dapat sa maparusahan lahat ng may kasalanan. But I think, mga kababayan ko, I think I need to discuss this sa inyo eh. Listen. May haka-haka ako. Yes. May haka-haka ako. May haka-haka ako dyan. No, totoo mga kababayan, may haka-haka ako. Baka parehas tayo ng iniisip dito, mga kababayan. Baka parehas lang. Kasi na-assign si General Torre sa Davao, may hinuli. Tama! Tama ba ako? May hinuli. Sino? Si Quiboloy. Oh. In-assign si General Torre sa Davao, nahuli si Quiboloy. Na-assign sa CIDG si General Torre, mga kababayan ko, ang hinuli si Duterte. Oh, di ba? International. <laughs> Galing ibang bansa. Naging PNP chief si General Torre ngayon. Sino kayang huhulihin? <laughs> Mga DDS. The show must go on. <laughs> Baka tama rin ako ng iniisip. Panahon na. Wala ba kayo naaamoy? Malapit na impeachment? O gusto nyo ba ng clue? Kasi may clue ako eh. May clue ako sasabihin sa inyo. Alam nyo kung ano? Lapit ka dito. Dali. Lapit ka. Yan. Kaya naka-assign yan dyan. Alam mo kung bakit? May susunod kasi. <laughs> Yung susunod, alam niyo kung sino? Malapit na. Magtago ka na sa Senado. Diyan ka na lang. <laughs> Secret. No clue. Mga kababayan, wala akong sinabi ah. Basta ang sabi ko, magtago ka sa Senado. <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.